To just answer the questions that are being posed by the
Nag-a-answer nga ng question sila eh.
Yung
Yung quad man ang sira.
how did she spend the
Yes, eh, pina-explain nga niya muna yung ano niya. Kasi hindi pa tapos ang COA. Kaya niya sinulatan na huwag mag-entertain, magkuha ng papel kasi yung documents are with COA. So that if COA would, 6 months yan eh, if COA would be asking additional documents, hindi sila magkandarapa maghanap kasi nandyan na lahat. Iniimbestiga na nga eh. Eventually, mag-testify yan siya. Pero yung mga documents muna, hindi yan trabaho ng...
Sir, may mga nag-comment na po sa social media na mag-people power na lang daw po. Is it possible?
Wag, ay, ano, alam mo, dumaan ako pagka-presidente. Not for anybody, not for anything else. Meron tayong problema. Malaking problema. Sabi ko, insignificant yung nangyari dyan kay Lopez pati kay Inday. Binata man yung threat-threat, patay-patayan. Pati itong luko-lukong Malacanang, ang problema niya, ang isa pa dyan, yung National Security Advisor ko noon, si Año.
Anyo.
Alam mo naman yun, hindi namin kaya yan. Sino naman?
Ang gusto nila ipalabas, palalabasin, Mayor, na nagnakaw ng pera si Vice.
Yeah, wala pa nga audit eh. Gusto na nila palabasin ganon. Tama yung kay Inday. Because according to her, sabi ni, ano, pasensya ka na dyan, kay ikaw yung forerunner sa presidency. Gusto ata na ni Martin maging presidente. So, hindi naman masama. Kaya ayaw ko magsalita because everybody has the right to dream. If Inday wants to be also, she can also dream. So, wala tayong ano dyan. Ang tingin ko, ang mas mabigat na problema na dapat malaman ng Pilipino is nag-hemorrhage ang country. Pati yung